Good morning, good afternoon, good evening. This is Mary Ann Ynzon from Pangasinan. To this video guys ay pupunta tayo ng ano, Dagupan. Pero sasakay po tayo ng motorboat. Kami po ay naglalakad magmula doon sa pinagparkingan po namin ng garong. At kami po ay nandito na po sa sakayan po ng motorboat guys. Ayan po. Pasakay na po kami sa motorboat. Alalay lang po ang pagsakay sa motorboat, baka, ta baka po kami mahulog kasi ginagawa po yung ano, gilid po ng ano, sakayan ng motorboat, uh, minalagyan po ng bakod kasi pag high tide yung tubig po mga kabidyo okay ay napupunta sa kalsada pag mataas po yung tubig. Ayan po, paparating na po yung mga ibang pasahero ng motorboat, mga customer namin sa video okay po. Shout out po kay Rhea at sa mga kasama po, kasama po niya sasakay kasi hindi, mga iba hindi ko kilala, at si Ate.
Ah, ne, ah, birthday to tan. Ah.
Happy birthday po!
Happy birthday!
Aga kayo ng video okay.
Kapong, ang ang gausod si kami ma.
Baka, baka mga kayo sa Miyok, mila kami.
Agmento,
<laughs> Sali na kayo sa vlog ko, mga guys.
Oh, hello guys. Hi guys.
Eh, ito,
Birthday.
mag-adventure tayo.
Ah, sige.
Adventure.
It's a birthday.
Happy birthday po. Ilan taon na po kayo, te?
fifty-six. Hi.
Wala pang sixty.
Mukhang forty.
Mukhang ano, forty.
forty.
<laughs> Hindi po kayo nag-video okay ngayon, ha? Kapit kayo, guys.
Aray, gwapo at kara ay kalmay.
Then, Ah. Kami po ay paalis na po. Habang di pa po kami nakakarating sa aming pupuntahan, uh, shout out ko muna yung mga nakasakayan po namin sa motorboat. Mga taga-Kalmay na mga binata dyan, hindi ko sila kilala. Shout out po sa inyo. At sa mga taga-Karael na aming customer sa video okay, shout out din po sa inyo. Sa lahat po ng ano, nakasakayan namin dyan sa motorboat, shout out po sa inyo.
Shout out po tayo kay ano, Joe sa T V, si Jerwin Ilumin. Shout out kay Ate Daisy Melio. Shout out kay Clarence Honyo. Shout out kay G L Son. Shout out kay John Ray Inson. Shout out kay Arian Inson. Shout out kay Hillary Honyo. Shout out kay Eliza Honyo. At shout out kay Nicole Honyo. Shout out kay Gina Inson. At shout out kay Orlando Rosuelio. Ano dyan, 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 ayun.
Tatawad.
Hawakan niyo ah. Hawakan niyo yung cellphone ko. <laughs> Baka tangayin ng pating. <laughs> Hawakan niyo dito.
Eh, ya.
Wala pa tagoy.
Ini
Hi guys. Hi guys.
Uy, hindi akarat. Tangi, ya, basin, basin.
Kara ah. Ni ni nanengneng ka ni oh.
Magsaot.
Eh. Ya, dirwa ni.
Eh.
Ate, saan kayo pupunta?
Sa Dagupan din. May ano, bibili kami ng saba.
Ah, saba.
Para sa negosyo namin.
Ah.
Bumibili kami ng ano, merienda. Ayun oh, grabe ang layo ng nilangoy nila. Grabe, apat sila guys. Pero malalim ang tubig, ano? High tide yata sa hapon.
Mababaw lang yan.
Guys, hello!
Papark na po tong ano, motorboat guys, sa tabi rin po ng motorboat. Medyo madami-daming motorboat dyan guys, kaya itong motorboat na sinakyan po namin ay sisiksik na lang dyan. Dami kasing motorboat guys, yung mga nakaparking dyan, yung mga naghanap buhay. Andun yung mga iba, yung mga nag-harvest po at sinakay po yung bangos sa kanilang motorboat guys. Kaya nakapark dyan po kasi ano, ang bilihan ng mga iba't ibang klase po ng isda dito sa Dagupan Terminal. Kung kayo po ay bago lamang dito sa Dagupan at naghanap po kayo ng isda, pumunta po kayo dito sa may Milis, Dagupan City. Dito po ang bilihan ng ano, iba't ibang klaseng isda. Nandyan po yung hipon, alimango, galunggong, orili, salmon, talaba, lahat na po na klaseng isda ay nandito po sa ano, Milis. Ang dami yan po guys, oh, banye-banyerang isda ang nakahilera dito na ibinibenta nila. Ayan po, alimango guys, oh. Hipon.
Ayo. Dragon fruit, guys. Panahon ng pinya po. Panahon ng pinya, panahon ng saging. Wow, ang gaganda ng mga saging nila. Wow. Guys, oh. Gaganda po kami ng saging. Madami pala. Saging na saba. Titingin kami ng mas mura. Madami palang mabibili dito sa likod. Dami pa dahil. Bulto-bulto yung saging dito. Yan. Dami. Mura pala dito, guys.
Sarap na. Sa mainit.
Hmm.
Tao pag nainitan, itim yan.
May dami. Dami nilang saging. twenty lang per kilo. Magaganda yung saging nila. twenty lang per kilo. Tayo ng quality. <laughs> Hindi pa kami nakabili ng saba. May mga iba't iba po silang ano, tinapay dito. Panikuko. Spanish. Donut. Mga nakakamiss ng mga pagkain dito sa Pilipinas. Sa Imata. Ito po yung matigas na tinapay pero masarap. Okay. Kopya. Tang.
Yung project quality. Galing
Huwag na ako pumili, twenty lang isang kilo. Go, go. <laughs> Go, go, go. Jollibee. Bumili kami ng saging na saba. Mas dito. Dito. Bibili tayo ng sayuti. Sayuti. Bukado. Bukado, guys, oh. Bukado. Dito, bilihan ng mga dry. Dry fish. Oh. Dami, oh. Pusit. Espada. Pusit. Tuyo. Dito. Dami.
Tapos na rin po kami bumili ng ano, saging na saba at nakabili rin po kami ng isang kilong riles at isang kilong salmon. Pauwi na rin po kami guys kasi magagabi na. Maraming salamat po sa panonood ng aking video, sa walang sawang suporta. God bless you all guys.